Welcome tayo sa ating first anniversary.
Oh yeah!
Yeah! NMAX Elite Brothers Quezon City Chapter. Hello, Jai! Yeah!
Nakita ko naman ang development ng Quezon City, medyo umaangat na umaangat na. Diba? Maski may mga problema, maski may konti-konting malaking problema, maliit na problema, nakikita ko yung talagang ang galawan ng bawat isa. Lalo-lalo na si Brother Mendel ang naging PN.
Yes.
Maraming salamat. At sa muli, at magkikita ulit tayo sa susunod na taon. At bago pala dumating yung susunod na taon, yung anniversary gagalawan natin, magkita-kita tayo Okay.
Yes.
Okay na.
Sa lahat, sana supportahan niyo lang lagi yung Elite activity. Yung mga activities ng Elite. Tapos, samahan niyo rin si PN na halimbawa pag may mga activities si Elite, supportahan niyo, samahan niyo siya para at least magkaroon siya ng power <clears throat> na maano yung ano niya, motivation niya na gawin kung anong dapat gawin para sa Elite chapter. Supportahan niyo lagi siya. Ilan?
Lagi ng alalay yung mga ATL saka mga officer, laging alalayan ng PN para ano, kahit paano mabuhay at mag-recruit tayo ng mga kasama kung ano.
Yung mga naging OM natin for today, for this day. Yan, okay?
Bro Rodante Robica.
Wow!
1, 2, 3.
Anniversary. Yes.
John Ricardo, Kamantiki.
Yan.
Baby boy. Okay, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Si Christopher Tulod.
Yes!
1, 2, 3. Okay.
Richard Adriano.
Richard Adriano.
Richard.
Ari ba sige. Okay, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Tama tayo. Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyaya na pinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw. At maraming salamat din po sa kalakasan ng pangangatawan sa araw-araw na pinagkakaloob niyo po sa amin. Naway basbasan niyo po itong biyaya na to. Maraming maraming salamat.
Yo mga ka-elite! Welcome back sa JSD Vlogs! Ito na naman tayo at ngayong araw, grabe, sobrang saya kasi may bago na naman pasabog na giveaways at hindi lang basta-basta, pang master level to mga boss! Tingnan nyo naman oh, hindi to basta tasa mga kaibigan, tasa to ng mga matitikas. Mga idol, eto oh, official NMAX Elite Brotherhood QC chapter na tasa, pangkapehan, panggatas, pang cappuccino, pang hot choco, pang timpla ng asim ng jowa, lahat pwede. Pero seryoso, ang print nito, solid. Hindi nag-fade, hindi natutuklap, at hindi rin nawawala kahit ilang hugas. Para talagang pang-elite. Ay wait, wait, wait! Hindi pa tapos! Kasi mga ka-elite, eto na ang pinakaastig sa lahat. Sticker ng JSD Vlogs, mga paps, tingnan nyo naman oh, ang kapal, ang kinis, ang tapang. Parang pangarap ko lang dati eh. Ngayon sticker na. Ha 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 ha. Isang tingin mo pa lang, ramdam mo na agad yung quality. Hindi to basta sticker. Sticker to na may kaluluwa. At syempre, sa mga nagtatanong kung saan galing ang mga to. Simple lang mga paps, dito na kayo sa Kharis Print and Cut. Kung gusto nyo rin ng tasa, stickers, merch, or kahit ano pang ipapaprint, message nyo lang sila sa Facebook page. Promise, hindi kayo mabibigo. Di lang sila mabilis, mabait pa at quality pa ang gawa. So ayun mga ka-elite, kung gusto nyo ng solid na giveaways o merch na pangmalakasan, alam nyo na kung saan pupunta. At syempre, proud ako na kasama nyo ako dito. Kape tayo, ride tayo, sticker tayo. JSD Vlogs, solid.
Sa gabi ang simbahan, natitipon kami. Engineer niya magkumakanta sa dan Lading through QC, bawat kanto ay kwento. Brothers na tapat, presyo isang tanong. Kilometro man ang hangganan, di bumibitaw sa magkasaligay luhang gatid ng bawat biyahe. Naalala ko yung unang meet-up natin, yakapan sa kalsada, tawanan walang patid. Charity sa tulong puso'y ginising. Handog namin sa bayan, gaya'y ipinamimigay. Bawat bracket, bawat break may alala. Sama-sama tayo sa pag-asa ng bawat puso. Maxi Brotherhood tayo isa, QC Rods ang saksi, alkas ang galala. Sa Baguio tao, sa bayan pa iya ataw dito sa puso namin pagmamahal ay hindi mawala. Maxi Elite Brotherhood, kapit kamay sa bawat biyahe, sa bawat tao. Ang samahan di magmamali ang ating pag-ibig. Ikaw at ako, brother at sister, sa liwanag at dilim. Ang kwentong tagumpay, makasamang iwinawagi.
At kung makalayo man ang landas, alahanin mo ang simoy niyang hangin na nagdadala ng niyang maina. Tinig ng barkada, yakap sa dilim, sa Elite Brotherhood tayo iisa. QC Rods ang saksi, alkanseng alala. Di man matapos ang kwento, patuloy ang tibok ng puso. Sa bawat anniversary, lagi kang kasama.